Kumusta? Para sa ating pagsisid ngayon, um, may binigay kang dalawang YouTube video.
Oo.
At pareho nilang sinusubukang intindihin parang itong biglaang pagbabago ng tono ng isang kilalang political figure.
Napakakilala.
Si dating presidential spokesperson Salvador Panelo.
Mhm.
Kaya ang misyon natin, himayin natin kung ano ba talaga yung sinabi niya.
Hmm.
Bakit? Parang ang laki ng dating. At ano yung mga posibleng dahilan sa likod nitong um, tila pagtalon niya sa kabilang bakod?
At ang nakakaintriga talaga dito para sa'yo ay kung paano ang isang maikling pahayag lang, ilang pangungusap lang galing sa isang tulad ni Panelo, ay nagbubukas ng parang napakaraming pinto para sa interpretasyon.
Oo. Ang daming pwedeng basahin.
Oo.
Titingnan natin hindi lang yung sinabi niya, kundi kung paano sinuri ng dalawang sources na to ang bawat salita.
Ah, pati yung mga maliliit na detalye. Damat pagbabago sa titulo bilang posibleng signal ng isang malaking pagbabago sa political alignment. Parang mga detective tayo rito.
Oo nga. Okay, sige, simulan na nating maghukay. Ang sentro ng buong usapan, ang ground zero, ay yung direktang sinabi ni Panelo tungkol kay Presidente Marcos.
Yun talaga.
Sabi niya raw, maraming nag-underestimate kay P B B M, tinatawag siyang weak.
Laging naririnig yan.
At dito niya binitiwan yung linyang, parang um, umalingaw-ngaw talaga. I disagree. He has political will.
Napakabigat niyan. Kasi hindi lang siya basta nagbigay ng opinyon, di ba?
Hindi lang.
Para patunayan niya yung punto niya, pumili siya ng isang napaka-espesifiko at um, controversial na halimbawa.
Yung kay Quiboloy.
Exactly. Yung operasyon para arestuhin si Pastor Apollo Quiboloy. At hindi lang yung arrest warrant, idiniin pa niya yung detalye eh.
Ano yung detalye?
Yung pagpapadala daw ng tatlong libo at limandaan pulis sa K O J C compound.
Teka, tres mil quinientos? Parang hindi ba sobra-sobra yan para sa isang arrest warrant lang?
At dyan mo makikita kung gaano katalino yung pagpili ni Panelo ng halimbawa niya.
Ah, okay.
Kasi yung paggamit ng tres mil quinientos na pulis, hindi na lang yan tungkol sa pagpapatupad ng batas. Isa na yang show of force.
May mensahe.
Oo, sinasabi nito sa pananaw ni Panelo na handa ang kasalukuyang administrasyon na gamitin ng buong makinarya ng Estado.
Walang atubiling.
Walang pag-aatubili kahit palaban sa isang maimpluwensyang tao na alam nating lahat ay kaalyado ng dating presidente.
So parang sinasabi niya wala silang sinisino.
Yun, yan ang definition niya ng political will.
At para lalong idiin pa, tinapos niya yung punto niya sa pagsasabing pag may pagganyan ng klaseng tao, eh may political will, magaling siya.
Wow.
Hindi lang may political will, may kasama pan, magaling siya.
Oo, may papuri na.
Isang direktang papuri na kung iisipin mo one hundred eighty degrees na kabaligtaran ng naratibo na laging naririnig natin galing sa kampo nila.
At dito na, dito na papasok yung mas malalim na analysis ng sources mo. Kasi kung papakinggan mo lang yun, isipin mo, okay, pumupuri lang.
Oo, yun lang.
Pero yung tunay na insight dito, wala sa mismong papuri, nasa mga subtil na pagbabago.
Sa pananalita niya.
Oo, sa pananalita niya. Ito yung mga kumbaga breadcrumb na sinusundan ng mga political analysts.
At ito na nga yung parteng nagiging mas interesante para sa akin. Kasi napansin ko sa parehong video, hindi lang yung papuri eh.
May mas malalim.
May mas malalim pa. Yung mga salitang pinipili niya tulad nung pagtawag niya kay Duterte. Dati, laging P R R D, di ba?
Oo, P R R D.
Parang pangbarkada, very familiar, nagpapakita ng closeness. Pero ngayon, naging Mister Duterte, the former president, ang lamig pakinggan, di ba?
Naging ano? Mhm, parang biglang nagkaroon ng pader.
Oo, may pader sa pagitan nila.
Diyan mo makikita yung pagkaabogado niya. Kasi sa political communication, bawat salita parang chess piece yan eh.
May intensyon.
Sinasadya ang bawat galaw para magdala ng mensahe, hindi lang sa publiko, kundi sa ibang players din.
Ah, okay. Gets.
Kaya kapag binago mo yung tawag sa dati mong boss mula sa P R R D na parang tropa sa Mister Duterte na formal,
Tapos may former president pa.
may kasama pang former, nagpapadala ka ng signal sa lahat. Iba na ang team ko ngayon.
Hindi aksidente.
Hindi ito aksidente, isa itong sinadyang paglalagay ng distansya.
At hindi lang pala yan, may isa pa silang napansin, yung pagbabago rin ng tawag niya kay um, General Toren.
Ah, oo, nabanggit din yan.
Kung dati raw may mara hindi magandang description, ngayon biglang naging formal na General Toren.
So hindi lang kay Duterte.
Hindi lang sa dating pangulo siya naglalagay ng distansya, kundi pati sa mga taong konektado sa kanya.
At yan yung detalyeng madaling ma-miss ng karamihan pero napaka-importante.
Bakit?
Kasi kung yung kay Duterte lang, pwede pa nating sabihin, ah, baka nagiging professional lang.
Pwede.
Pero nung isinama na niya yung pagbabago ng tono patungkol sa ibang tao sa dating kampo, nagiging pattern na siya.
Ah, may sinusundan na siyang pattern.
Oo, ipinapakita nito na hindi lang ito pagbabago ng pananaw sa isang tao, kundi sa buong sitwasyon. Ito ay isang um, calculated recalibration.
At ang pinakamatapang na sinabi niya para sa akin ay nung ibinida pa niya na nagawa ni P B B M na i-humiliate o ipahiya si General Toren.
Grabe yan.
Lang naman daw ng husto sa utos ng dating presidente.
Wow.
Parang sinasabi niya na hindi lang tinalo ng kasalukuyang administrasyon ang isang key figure ng nakaraan, kundi ipinahiya pa.
Napakadirekta niyan.
Direktang-direkta ang pagkontra niya sa narrative ng dating admin.
At kung ilalagay natin yan sa mas malaking chessboard ng politika, hindi lang yan simpleng papuri.
Ano siya?
Isa itong strategic na pag-urong at pagpwesto sa ibang kampo. Ang ginagawa ni Panelo dito ay hindi lang pagpuri kay Marcos.
Mm.
Gumagawa siya ng isang buong naratibo kung saan si Marcos ay decisive, epektibo At kayang manalo laban sa mga loyalista ng dati.
So pinalalakas niya si Marcos.
Pinalalakas niya si Marcos at sa proseso, binabawasan niya ang political capital ng dati niyang principal.
Okay, so malinaw na malinaw yung pagbabago sa tono niya. Malinaw yung mga signal. Siyempre, ang tanong na paulit-ulit lumabas sa sources mo, bakit?
Bakit ngayon?
Bakit ngayon? Ano ang motibo sa likod nitong tila one hundred eighty degree turn? Dito na tayo papasok sa mga teorya.
Sa mga espekulasyon.
Oo. Ang una at marahil pinaka-common ay political ambition.
Yan naman lagi ang unang hula, di ba? At partikular na binanggit nga sa isang video yung mga posibleng bakanteng pwesto sa gobyerno.
Tulad ng,
Yung pwesto ni Juan Ponce Enrile o ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Isa itong ano klasikong pagsusuri sa politika sa Pilipinas.
paano?
Kasi ang pagpapakita ng loyaltad sa kasalukuyang may hawak ng kapangyarihan, madalas yun ang golden ticket mo para sa mga political appointment.
Ayun.
Kung titignan natin to bilang isang um, strategic na job application.
Ah, parang nag apply siya ng trabaho.
Oo, ang pagpuri sa political will ng Pangulo ang pinakamagandang nakasulat sa resume mo.
So parang nagpapapansin, nagpaparamdam, pero may pangalawang teorya na hindi gaanong tungkol sa ambisyon kundi sa ah, self-preservation.
Ano yun? Ah, pagprotekta sa sarili.
O simpleng pagiging practical lang. May isang napakagandang imahe na ginamit sa isang source na talagang tumatak sa akin.
Ano yun?
Baka raw inaatras na ni Panelo ang sagwan kasi nakanganga na ang buyaya.
Wow, ang tindi ng imagery niya na.
<laughs> Grabe, di ba?
Para siyang ano, weather forecaster. Nakikita niya sa political radar niya na may paparating na bagyo sa direksyon ng dati niyang kampo.
<laughs> At naghahanda na siya.
Kaya naglalabas na siya ng payong na may kulay ng kasalukuyang administrasyon.
So hindi ito pagbabago ng prinsipyo.
Hindi raw. Ang teoryang ito, ang sinasabi, ay isa itong kalkuladong desisyon based sa kung saan umiihip ang hangin.
May nabanggit pa nga na baka may iniiwasan siyang masilip?
Oo, nabanggit yan, na baka may iniiwasan siyang masilip sa nakaraan. Siyempre, spekulasyon lang ito.
Speculation.
Pero ipinapakita nito kung paano mag-isip yung mga analysts. Ano ang makukuha niya o mas mahalaga, ano ang maiiwasan niya dito.
At yan ang nagpapakita kung gaano siya katalinong abogado, no? Laging nag-iisip in advance.
Several steps ahead.
Ngayon, paano naman ito tinanggap ng mga tao? Kasi para sa kanila naman ang mga mensaheng ito, based sa mga komento sa videos. Hating-hati.
Talagang polarized. Sa isang banda, marami ang natuwa. May mga komento kang makikita na nagsasabing sa wakas, nagsabi na ng totoo si Panelo.
O may natahuan na.
Meron pang nagsabi na nasira lang daw talaga ang imahe niya noong dumikit siya sa mga Duterte.
At mahusay naman daw siyang abogado.
In his own right, oo.
Para sa grupong ito, ang pahayag ni Panelo ay isang validation ng sarili nilang pananaw.
Pero sa kabilang banda, syempre, nandyan yung mga hindi kumbinsido.
Ang mga skeptics.
Sila naman yung nagsasabi ng pambobola lang yan o bait-baitan muna, may kailangan lang.
Para sa kanila, imposible. Imposibleng magbago ang isang tao ng ganoong kabilis.
Kaya sigurado may hidden agenda.
At dito mo makikita kung gaano kalalim ang pagkakahati-hati sa political discourse natin. Isang pahayag lang?
Pwedeng dalawa ang tingin.
Pwedeng ituring na matapang na pag-amin sa katotohanan ng isang grupo, habang para sa iba, ito ay strategic na panlilinlang para sa personal na interes.
Walang gitna.
Oo, walang gitna. Bawat panig, tinitingnan ng pahayag hindi bilang impormasyon, kundi bilang bala.
Bala para sa sarili nilang panig o para sa kabila.
Tama? Isyon yan.
Kasi akalain mong dapat isa lang ang linya nila, pero hindi pala.
Hmm. At dito nagiging mas malinaw ang kwento, di ba? Dahil habang si Panelo ay pumupuri sa political will ni P B B M,
Si Roque, ano ang sinasabi?
ayon sa sources mo, naninindigan pa rin siya sa linya niyang si P B B M ay isang weak leader.
Magkasalungat.
Total, meron kang dalawang tao na parehong nagsilbi bilang boses ng isang administrasyon, pero ngayon, magkaiba na ng mensahe.
So hindi lang ito simpleng magkaibang opinyon. Ibig sabihin ba nito, parang nagkakaroon na ng dalawang paksyon sa loob ng kampo nila?
Posible?
Yung mga purists tulad ni Roque na tapat sa lumang linya at yung mga pragmatists tulad ni Panelo na nag-a-adjust sa bagong realidad.
Exactly that. Ang fascinante dito ay yung divergence, yung pagkakaiba. Nagpapahiwatig ito ng posibleng pagkakabahagi-bahagi o realignment sa loob mismo ng puwersa nila.
Hindi na sila solid.
Hindi na sila nagsasalita bilang isang nagkakaisang koro. Dati, iisa lang ang kanta, pero ngayon may isang tenor na kumakanta ng ibang nota.
At yan ang nagpapakita ng mga bitak.
Yan ang nagpapakita ng mga bitak sa kanilang hanay. Nagbibigay ito ng senyales na baka may nagbabago na sa internal dynamics nila.
At baka hindi na sila kasing solid tulad ng dati.
Oo.
Kaya bilang buod ng lahat ng ating hinimay para sa'yo, pinuri ni Sal Panelo ang political will ni Presidente Marcos.
Oo.
Gamit ang napaka-potent na halimbawa ng kaso ni Quiboloy, kasabay nito, kapansin-pansin ang matalas na pagbabago sa lengguwahe niya.
Lalo na sa pagtawag niya.
Partikular ang pagdistansya niya kay dating Pangulong Duterte sa pamamagitan ng pagtawag sa kanya ng formal na Mister Duterte, the former president.
Hmm.
At ang mga teorya sa likod nito, base sa sources, ay umiikot sa dalawang malaking ideya: political ambition.
Or strategic self-preservation.
At ito ang iiwan naming tanong para pag-isipan mo.
Kung ang isang tulad ni Sal Panelo, na kilala bilang isang matalinong abogado at isa sa pinakamalapit na tagapagtanggol ng dating administrasyon,
Ay hayagan ng nagbabago ng tono at nagpapadala ng mga ganitong signals. Ano kaya ang sinasalamin nito tungkol sa mas malawak na political landscape sa Pilipinas?
isa lang ba itong isolated na opinyon ng isang individual na nagproprotekta lang sa sarili niyang interes?
O ito na ba ang unang parang pagyanig, ang unang tremor ng isang mas malaking political earthquake, isang realignment ng mga alyansa na dapat nating abangan?